Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Chester siya ay ngumiti at sinabi, "Madali lang. Ikaw ay magtatago sa mga baluti ng isa sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nakabantay sa labas ng kanilang imperyo. General Brian, General Miles, General Pat, Brother Dax at Brother Benj. Ang naging plano natin kanina sa loob ng silid pulungan sa inyong kaharian ay atin nang babaguhin. Si General Kai ang magbabukas ng gate ng imperyo ng lahing elf pag siya ay nakapasok na sa loob," sabi ni Chester. Nang marinig ito nila Dax, Pinunong Benj, General Kai, General Miles, General Brian, General Pat sila ay labis na nalilito. At silang lahat ay curious sa binabalak ni Chester. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Brother Chester, hindi ba delikado ang iyong mga binabalak? Kung si General Kai lang ang papasok sa loob ng imperyo ng lahing elf? At siya lang ang magbabukas ng napakalaking gate na iyan," sabi ni Pinunong Benj sa tono ng may pagdadalawang isip na gawin ang gusto ni Chester. At si Dax ay nagsalita din at sinabi, "Mukhang tama si Brother Benj. Brother Chester, paano din makakapasok si General Kai sa loob ng hindi napapansin ng mga kasundaluhan ng lahi ng mga elf? Mukhang delikado ang iyong binabalak," sabi ni Dax. Nang marinig ito ni Chester, siya ay nagsalita at sinabi, "Magtiwala lang kayo sa aking mga naiisip na paraan," sabi ni Chester nang nakangiti. Nang marinig ito nila General Brian, General Kai, General Miles, General Pat, ni Dax at ni Pinunong Benj.
Sila ay napakamot ng ulo at si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi. Kung ganon Brother Chester, nais namin marinig ang dapat natin gawin. Sabi ni Pinunong Benj kay Chester. Nang marinig ito ng lahat, labis ang pagtingin nila kay Chester at nag-aantay ng sasabihin ni Chester. At si Chester ay nagsalita at sinabi, ang mga bantay sa labas ng imperyo ng lahing elf ay atin papalitan. Palihim natin na sasalakahin ang mga kasundaluhan na ating nakikita sa labas ng gate ng imperyo ng lahing elf. At ang kanilang mga baluti bilang pagkakilanlan na sila ay mga kasundaluhan ng lahing elf ay ating kukunin sa kanila at ating gagamitin ang mga ito. At kapag nagawa na natin ito, si General Kai ay papasok sa loob ng imperyo ng lahing elf upang magmasid sa loob. Tuldok. At kapag nalaman niya na kung ano ang sitwasyon sa loob, kung maaari niya bang buksan ang gate ng imperyo ng lahing elf. Kung masyado mapanganib na gawin ito ni General Kai, wag na wag mo itong gagawin. Ang magiging kudyat mo General Kai sa amin na pwede na kaming pumasok sa loob upang sumalakay na sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Ang pagbubukas mo sa gate ng imperyo ng lahing elf. Ngunit kung sa tingin mong alanganin ang gagawin natin paglusob, ikaw ay lumabas ulit at sabihin sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa loob ng imperyo ay ikaw ay babalik na sa iyong pagbabantay sa labas ng imperyo. Tuldok. At gagawa ulit tayo ng kasunod na plano. General Brian, ikaw ang maiiwan sa pwesto natin ngayon. Ikaw ang mamumuno sa lahat ng kasundaluhan natin. Habang kami nila General Pat, General Miles, Brother Dax at Brother Benj ay nakatayo sa labas ng gate ng imperyo na nagpapanggap na kasundaluhan ng lahing elf. Kapag nagbukas na ang gate ng imperyo ng lahing elf, utusan mo na ang mga kasundaluhan natin na ating kasakasama ngayon. Na sumalakay na sila. Maliwanag ba sa inyong lahat? Nakuha niyo ba ang aking mga nais gawin? General Kai, nauunawaan mo ba ang iyong dapat gawin? Sabi ni Chester sa seryosong tono. Nang marinig ito nila Dax, Pinunong Benj, General Kai, General Brian, General Pat at General Miles. Si General Kai ay tumugon at sinabi, nauunawaan ko lahat ang iyong sinabi, Sect Master Chester. At sila Dax at Pinunong Benj ay nagsalita din at sinabi, Brother Chester, sabihin mo lang kung kailan natin sasalakahan ang mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas ng gate. Nang marinig ito ni Chester siya ay nagsalita at sinabi, maghanda na kayo, General Miles, General Pat, Brother Dax, Brother Benj at General Kai. Tuldok, General Kai, General Miles, General Pat. Maaari na kayong pamwesto sa bandang gilid. Maingat kayong gumapang sa mga damuhan at tiyakin nyo na hindi kayo makakagawa ng ingay.
Habang kami nila Brother Dax at Brother Benj, ay kami ay aabante na sa harapan. Habang gumagapang din, kapag nakapwesto na kayo General Kai, General Miles at General Pat. Antayin niyo ang aking hudyat kapag tinaas ko na ang aking kamay. Oras na para tayo ay lumusab sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa labas ng imperyo na nagbabantay. Maliwanag ba? Sabi ni Chester sa seryosong tono. Nang marinig ito nila General Pat, General Miles at General Kai, sila ay tumugon at sinabi, masusunod Sect Master Chester. Nang marinig ito ni Chester siya ay sumenyas na umpisahan na nila General Kai, General Miles at General Pat ang paggapang. Nang makita ito nila General Kai, sila ay dahan-dahan gumapang na sa damuhan patungo sa gilid na malapit sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas. At nang makita ni Chester na kumilos na ang tatlo, si Chester ay nagsalita ulit at sinabi, General Brian, ikaw na ang bahala sa mga kasundaluhan na ating kasakasama ngayon. Maliwanag ba? Sabi ni Chester. Nang marinig ito ni General Brian siya ay nagsalita at sinabi, Oo, Sect Master Chester. Nang marinig ito ni Chester siya ay ngumiti at sinabi, magaling kung ganun. Antayin mo magbukas ang gate ng imperyo ng lahing elf bago mo utusan ang mga kasundaluhan na lumusab na. At Brother Dax at Brother Benj, tayo na. Tumungo na tayo sa unahan. Habang gumagapang, sabi ni Chester. Nang marinig ito nila Dax at Pinunong Benj, sila ay tumugon at sinabi, sige Brother Chester, tayo na. At ang tatlo ay gumapang na ng maingat. Habang si General Brian kasakasama ang libo-libong kasundaluhan ng lahing elf ang naiwan sa pwesto na kanilang pinagtaguan. At sa ilang minuto na lumipas sila General Kai, General Miles, General Pat ay nakarating na sila sa kanilang magiging pwesto. At sila ay agad-agad na tumigil sa paggapang, at si General Kai ay nagsalita at sinabi, okay na siguro itong pwesto natin. Antayin na lang natin ang hudyat ni Sect Master Chester. Sabi ni General Kai. At ang tatlo ay tumingin sa mga figure nila Dax, Pinunong Benj at Chester habang nag-apang. At sa ilang minuto ang lumipas si Chester ay sumenyas kila Dax at Pinunong Benj na tumigil na. At si Chester ay nagsalita at sinabi, Brother Dax at Brother Benj, maghanda na kayo. Pag inangat ko ang aking kamay tayo ng lulusab. Bibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. At si Chester ay agad-agad na inaangat ang kanyang kamay. At nang makita ito nila General Kai, General Miles at General Pat, Si General Kai ay nagsalita at sinabi, "Ayan na ang hudyat ni Sect Master Chester." Sabi ni General Kai. Mabilis na kumilos sila General Kai, General Pat at General Miles. At sila Dax, Pinunong Benj at Chester ay mabilis nang kumilos at sumalakay patungo sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas ng gate. Sa ilang segundo lang, sila General Kai, General Miles, General Pat, Dax, Pinunong Benj at Chester ay nakarating sa harapan ng mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa labas. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay gulat na gulat sa mga oras na ito. At sila Dax, Pinunong Benj, Chester, ay agad-agad na sinaksak sa leeg ang mga kasundaluhan ng lahing elf. Walang oras upang umiwas at makahingi ng tulong ang mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas ng Imperyo. Sa kanilang mga kasamahan na nasa loob ng Imperyo, sa ginawang pagsalakay nila Dax, Chester, Pinunong Benj, General Kai, General Miles at General Pat. Sa isang iglap, ang mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa labas ng gate ng Imperyo ay napaslang nila Dax, Chester, Pinunong Benj, General Kai, General Miles at General Pat. At matapos mapaslang ang mga kasundaluhan ng lahing elf nila Chester, si Chester ay nagsalita agad-agad sa mahinang tono at sinabi, "Magmadali tayo. Dalhin natin ang mga katawan ng mga kasundaluhan na ito sa gilid at ang kanilang mga baluti ay ating suotin. Kailangan natin magmadali," sabi ni Chester. Nang marinig ito nila Dax, Pinunong Benj, General Miles, General Pat, at General Kai.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!